Order ng mga pagkain yung pagka sa table nila. So malawak din yung parking naman. Meron din doon, meron din dito.
Alam ko yung pangalan ng school ko. Binakayan Elementary School.
Galing.
Binakayan Elementary School.
Ayun tayo dumiretso. Di ba nakarating ka na dyan? Ang first time ko dyan.
Ako, hindi ko matandaan eh.
Nag, ano kayo dyan? Bago pa lang tayo nun, dinala mo sila dyan eh. Sama yung ex mo. May picture ka pa nga eh. Way back 2015.
Hindi ko na matandaan. Saan kaya ano ito?
Basta bagong taon.
Entrance niya.
First time ko dyan actually. Hindi naman tayo napasok dyan. Ayun na draft ko. Saan ang parking? Ito ata parking nila eh. Maglalakad ka talaga. Ayan ang parking.
Entry. No?
Entrance lang. Wala namang parking.
Ah, ayun yung Mama, ayun tinuturo
Full parking na ata. Tanong mo kung full parking. Ayun o, nag-aantay sila. Huy. Ikot. Ayan o, nakapila sila.
Oh, dyan na. Dito na tayo.
Saan pwede mag-park? Saan ang daan nun dyan? Sa kabila? Saan ang daan?
Mama, di ba Mama, di ba ayun tinuturo mo?
Daming tao. Mm-mm,
Sobrang daming taong mga anak. Parang hindi tayo mag-i-enjoy.
Daming tao.
Tinatayo ng tao yung Sky, ano to?
Sky Ranch.
Sky Ranch.
Cartoon View.
So, ang daming ano, punuan ng mga parking. So, ano maganda, hanapin natin doon. So, baka sakali.
Dito tayo mag-park. Dito tayo Dito.
Sa kabila.
Oo.
Kasi ito dito nagtsatsaga eh. Yan lang guys, ang haba nung pila ng mga sakyan, tapos ang daming tao sa Sky Ranch. So, mas maganda punta rito siguro pag mga yung hindi ano, hindi Sabado o Linggo. Hindi weekend, yung regular days dapat na punta rito.
So try namin ngayon ang Picnic Grove kung hindi matraffic. Pagka matraffic, balik na lang ulit kami. Ito lang minsan ang mabigat dito sa Tagaytay pagka mga weekend. So plano namin mag Picnic Grove. So dahil doon sa Waze, nakikita namin sobrang traffic.
Yan, yan.
So magda-divert na lang kami sa may SVD Farm. So try natin kasi hindi pa kami nakakarating doon. So we'll check. So papunta pala rito kasi hindi natin na video ni papasok dito. May parang maliit na ano, maliit na kalsada.
Nanalo sa pera.
Dito kayo papasok mga kapatid.
Nanalo sa pera.
Tanong mo kay nanay ko ito yung SVD.
Ayan. Alagay mo.
Saan ang SVD?
Ayan o, SVD pa.
Ito pala yung pinaka SVD Farm. Lodo to S Farm.
Ayun o, the SVD Farm shall not be liable for any damages.
Wow ah. Bundok na ba to? Ala, malapit na tayo. Mabundok na to?
Right. Ano yan?
Ngawag na kamay.
Tinutour?
Oh!
Parang ano,
Wow! Ang ganda!
Oh, ganda!
Oh, ganda! Hindi katulad ni ate, hindi maganda. <laughs>
Yan, ganyan na, maglalakad ka.
Nga, TV. At magtiduan.
May entrance. No food out.
walang entrance.
No entrance? Kakain ka lang, no?
Wow! Ganda!
Boss, dito na rin kami, no?
Kay TV mas maganda ang pati. Mama, napuntahan na ba namin to?
Dalawang matanda, apat bata.
Okay.
Ano?
No outside food.
So worth it to punta namin dito dahil kami natuloy sa Sky Ranch. So dito na kami natuloy sa SVD. So maganda naman talaga, promise. Pati sa Picnic Grove, punuan na. So malawak din to tong SVD. So worth it naman yung punta rito. Hindi nasayang yung lakad.
Yes. Ate, you know your favorite color? Ito na, flower. Mama.
Uy, nagbayad ako ng entrance.
Uy, madulas to, Papa. Like, I can't do it really. Sure. Jump, jump.
Papaulan to. Wala na ako.
Wala yan. Ambon na, ambon yan.